Video, video na lang.
Video, video!
Video na lang.
May garter ba yan, anak?
Mahirap ang anak.
Anak? Meron naman. O sige.
Jo, yung ano, baka malaglag. Malaglag ang
Wawa kasi sa bulsa, Sir Ferdi, nasa dulo ka eh.
Sir Ferdi, dito ka, oh.
Ayan.
Dito, sir.
Bulsa lang naman yan, paano ka ba?
Pagbaba naman.
Ten, sigurado ka bang mamahalin yung shorts?
Opo, ano ba ito?
Sigurado nyo, matanggal yung zipper niyan ha. Hulog kami lahat dito.
Apain mo nga yung wallet ko sa puwet ko na dyan.
Oy, sir. Binigay ko yan.
Hindi pwede ko po.
Kaway!
Nakahawak sa shorts.
Malayo pala
Ay, picturean mo kami.
Kanino mga kamay ba yung nakahawak sa shorts na yan?
paglalakad.
Ten.
thirty minutes tayo nakahawak sa puwet? thirty minutes, sir.
Dito ka sa akin umawak na kita.
Sa garter daw, sa garter.
Sa garter na.
Ako po Diyos ko bang hirap.
Eh, diyan ka nakahawak. Mayroon din naman ako.
Grabe.
Ay, iba yung checkpoint nila, pre.
Grabe, ano ba to?
Ayan.
Ay, may checkpoint pa mga diwata ang narito.
Labay chipot.
Hawak ka dyan.
Nadadala kami.
Sir, pwedeng upuan yata yan, sir. Ayan yan.
Ito nga, ito nga.
Uy, ano yun?
Dapat doon kayo, sir. Na Joe kay Joe humawak, oh.
Walang kakapitan.
Ang saya.
Dito na ko hawak kay Ma'am Judith.
Oh, Judy, ito yan.
Dahan-dahan ka ba?
Sir Ladyo, huwag ka malikot.
Naloloka.
Diyos ko, sir. Ang sarap ng pagkakaupo ko rin sa bus pag...
Kumain na kayo, sir.
Ate, pasakay!
Ang sarap. Pagkatapos ng kasarapan natin pa.
Hindi ba mapigtas yung garter mo?
May, oo, hindi pala lahat dapat may sarap, may hirap din.
Pwede, humawak ka na sa dati.
Kalok.
Ano,
Naloloka ako sa... O, di ba? Walang ganito. Ito ang binabayaran ng ating three thousand.
Hi!
Oo nga eh.
Hi!
Hi! Tingin dito, guys!
Ito.
Tingin,
Narito na
Hello!
tingin, tingin.
bayaran to.
Hello, guys!
Hoy, kita ba ako dyan?
Ang sarap-sarap!
Ayan, ayan si sir.
Hello? Oh,
Ah, this
Christina.
Christine, huwag mo akong kupitan, ha?
is the perk of...
Narito na ako sa baba.
Kay Judith ko lang kasi
Humawak sa, sa damit, sa garter, sa bag.
Gago.
Para, para sigurado. <laughs> Sabay-sabay ko yung hinawakan ng delikado. Baka mapigtas yung isa lang. Mapigtas yung